Sa malalawak na sakahan at taniman sa Pilipinas, nabubuhay ang maraming Pilipino. Sa katunayan, 25% ng 49.7 milyong Filipino worker ang bahagi ng agricultural sector. Kaya naman upang matulungan sila na mas mapalakas pa ang sektor na ito, isang teknolohiya na magpapadali ng proseso ng pagtatanim at pagsusulong ng smart agriculture ang binuo mismo ng mga kabataang Pilipino. Ano ang imbensyong ito? Alamin natin dito sa ExperTalk. Ang sektor ng agrikultura ang kinukonsiderang lifeblood of the economy. Bukod sa ito ang pinagkukuhanan ng pagkain ng mga Pilipino, maraming magsasaka rin ang umaasa rito bilang kanilang kabuhayan. Sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority noong January 2024, tumaas ng halos 1.5% ang na-harvest na bigas sa buong Pilipinas noong nakaraang taon. Bagamat may pagtaas, mababa pa rin itong maituturing upang punan ang pangangailangan nating mga Pilipino. Problema sa pabago-bagong panahon at pagsalakay ng mga peste sa pananim ang nakikitang dahilan bakit nalilimitahan ang pagtaas ng produksyon ng agricultural products sa bansa. Ang mga problemang ito ang nais tugunan ng SAMGIOP, isang sistema na binuo ng mga estudyante mula sa Philippine Science High School, CALABARZON. Sige, para sa kaalaman ng DOST Barkada, ano ba ang SAMGIOP?
Okay, so SAMGIOP, when we refer to SAMGIOP, we don't only refer to a device itself, but rather an entire system. This system follows the Internet of Things framework, wherein there's always a hardware and a software wherein data is transferred to and fro via a connection gateway. Basically, it does not replace farmers, but rather enables them to make smarter decisions and monitor their sites more easily.
Ang Sensory and Monetary Gadgets for the Inspection of Process o simply SAMGIOP ay isang system na binuo ng grupo ni na Ange at Hannah upang makatulong sa pagmumonitor ng mga pananim ng mga magsasaka. Ito'y binubuo ng mga sensors, camera at computer program. Sa ilalim nito, dalawang device ang na-develop, ang slave at rover.
Sa pamamagitan ng Samgyup Rover, mamomonitor ng mga magsasaka kung may peste ang mga tanim nilang cabbage na hindi kinakailangan magbabad sa init ng araw. Isa pang device sa ilalim ng Samgyup system ay ang slave device. Di tulad ng rover na kayang umikot sa mga taniman, sa slave device, isang posisyon lamang ang kaya nitong pwestuhan. Pero huwag ito ismulin dahil kaya nitong mangalap ng mga datos ng mga abiotic factor sa paligid. Gaya na lang ng status ng soil acidity, humidity, temperature at iba pa na malaking factor sa paglago ng isang halaman. Pero kung akala nyo na ito lang kaya gawin ng Samgyup, nagkakamali kayo. Dahil ang mga datos na nakalap ng slave at rover ay papasok at makikita sa tinatawag na Samgyup Mobile App na maaaring install ng gagamit nito. Kagandahan pa dito, may kakayanan ang Samgyup app na mag-recommend ng mga remedy o solusyon na maaaring gawin ng mga farmers upang mas maging produktibo ang kanilang ani base sa mga datos na nakalap ng dalawang device. Cabbage lang ba yung nadetect nung Samgyup? Based dun sa program na nagawa nyo?
Okay, so as of now po, yung nadedetect lang ng Samgyup is growing stages po ng Chinese cabbage. So kasi the artificial intelligence po ng Samgyup, it depends po on the data sets that we feed it to train it. And the data that we had during the time of making was limited to only Chinese cabbage na nag-grow pa lang. So halimbawa po, i-test yung Samgyup sa mga fully grown na Chinese cabbage or rather other varieties ng cabbage. Right now, hindi po siya makakadetect ng diseases kasi hindi po siya sakop ng data sets. Kaya that is a limitation po talaga ng Samgyup as of now.
Ngunit ayon kay Ange, bagamat Chinese cabbage pa lamang ang application ng Samgyup sa kasalukuyan, maaari umano ito yung program upang ma-monitor at magamit sa iba't iba pang uri ng high-value crops tulad ng bawang, sibuyas, pinya at marami pang iba. Pero ano ba yung naging inspirasyon nyo dito sa pagbuo ng Samgyup? Dahil mahilig kayo sa Samgyup o hindi naman masyado? <laughs> Ano yung naging inspirasyon nyo doon?
First and foremost, we made the Samgyup for cabbage farmers. Kasi cabbage fields, as we visited them in Benguet, they're sprawling, acres of them. Tapos, parang inisip namin na, grabe, kailangan nila tignan isa-isa kung infected na ba or hindi. And parang we're glad that we came up with the Samgyup. The problem is our farmers are not very tech savvy. They're also aging. And parang the new generation of farmers, we want them to adapt to smart technology. Pero at the same time, we want to play safe with our device kasi, di ba, there's always a threat that robots, AI, they can replace humans. And we don't want that to happen to our farmers. So at best, Samgyup only monitors and gives recommendations for smarter growing decisions.
And this does not displace the farmers.
Kaya nang ipropose ito ni Daniela, ang mastermind sa pagbuo ng Samgyup, agad itong sinuportahan ng grupo. Ngunit aminado si Hannah at Ange na nahirapan sila sa pagbuo nito dahil hindi maitatangging advanced masyado para sa tulad nila ang technology na kinakailangan sa pagbuo ng Samgyup. Kaya naman hindi na rin nakakagulat na inabot sila ng higit isang taon sa pag-develop nito.
So first of all, for us, as I mentioned earlier po, the Samgyup was a very advanced proposal para sa amin. There were a lot of concepts na we still had to learn ourselves despite having learned a lot na. It was a challenge, of course, and I think it would be a challenge for many kasi very advanced talaga yung ilang mga concepts in computer science and all.
At upang masiguro na tama sa pangangailangan ng mga magsasaka ang nilalaman ng Samgyup, bukod sa pagsasagawa ng multiple series of testing, iba't ibang institusyon ang nilapitan ng kanilang grupo. Paano nyo ba minimake sure na tama yung mga data and information na nandito sa Samgyup?
Firstly, of course, we have yung data obtained by the system mismo. Halimbawa, mga diseases na nasa cabbage or yung abiotic factors that's collected from the cabbage growing areas. To make sure po na accurate talaga, we had to undergo multiple series of testings, debugging, para ma-ensure po talaga namin na yung binabatong data from the system ay tama na lumalabas sa phone. And another naman na information na part ng Samgyup ay yung recommendation system, which is important, of course, for yung mga farmers and users to maintain their cabbage based on yung data from the Samgyup. And all of this data po ay based on actual farming manuals from the Department of Agriculture, Benguet State University, and other agriculture-related agencies. Kasi po it's important that these recommendations that we are giving sa device ay science-based po talaga, factual, so that the actual interventions na gagawin ng mga users or farmers ay magiging effective po talaga para sa mga plants nila.
Alam niyo, nakakatuwa, no? Kasi for someone talaga na hindi kayo nakaranas ng yung farming or yung mismong pangyayari ng mga ganong situations, ay eto pa rin yung pinili niyong gawin para sa invention na gagawin ninyo. Pero sa tingin niyo ba, bakit importante sa isang kabataan na gumawa ng mga ganitong invention, yung patungkol sa farming and agriculture?
Well, the times today, we have to Go with them. The emergence of robotics, the emergence of AI and other new technology, parang they're not always harmful. There are good applications of it. We have to understand that our country should capitalize on its agricultural parang potential. Kasi right now, we're behind. We're even importing mga crops that we supposedly should be rich with. And this won't do for our economy. And our farmers are overworked, they're underpaid, they're aging, and we need a new wave of farmers that will oversee the agricultural state of our country. Kaya it's better to employ the signs of the times, which are new innovative technologies and AI to parang better monitor and parang isagot yung mga problema na kinahaharap ng agricultural sector natin.
Up next, mas kilalanin pa natin ang Samgyup at ang bumubuo nito.
Mahalaga ang agrikultura kasi doon natin nakukuha ang ating nutrisyon, ang pagkain. Pero sa limited manpower, kinakailangan ng teknolohiya upang mapabilis ang produksyon ng mga crops. Kung kaya't dinevelop namin ang Samgyup.
Sina Andriel, Hana, sampu nina Harvey at Daniela ay kabilang sa mga estudyante ng Philippine Science High School Calabarzon, isang pampublikong paaralan na nagbibigay ng specialized curriculum sa larangan ng science, technology, engineering at mathematics o STEM field. Dito sinasanay ang mga kabataang Pilipino na mag-invent, mag-innovate at magsagawa ng research na nakabatay sa science and technology.
Ang Philippine Science High School ay isang school para sa mga estudyanteng may angking kakayahan sa science, technology, innovation. Ang Philippine Science High School ay nagbibigay ng specialized na curriculum na may emphasis sa science, technology, engineering, and mathematics. So, iba siya sa karaniwang binibigay na edukasyon sa Pilipinas.
Ayon kay Ange at Hana, malaki ang natulong sa kanila ng institusyon upang mabuo ang kanilang imbensyon. Sa tingin nyo ba, malaki naging parte ng Pisay sa pagbuo nyo dito sa invention nyo?
Super nakatulong po talaga yung Pisay sa pagbuo ng Samgyup. Because firstly, yung unang problem po namin talaga sa Samgyup is that very advanced po para sa amin yung mga concepts kasi prior to, sa mga early stages po ng pag-plan ng Samgyup, parang wala po kaming talagang experience talaga. But actually na-provide naman sa lahat, na ang lahat sa amin.
Yung fundamental skills, na-provide lahat po ng fundamental skills sa amin during the earlier years na po ng Pisay.
Breadboard.
Halimbawa po, nung grade 8, we had Arts and Design Technology, which or we may call AdTech. Dito po kami na-introduce sa breadboarding, wiring, basics sa electronics, 3D printing, which we did use po sa paggawa ng Samgyup.
Breadboard.
Ano-ano na ba yung mga kompetisyon na salihan ng Samgyup?
Prior po to grade 12, we've already presented the Samgyup sa mga competitions in school. For example, we had an event in STEM Week, <laughs> where we created like a TikTok na parang pinipitch yung Samgyup.
Elevator pitch din.
Yeah, and we won second place po doon. We also, in grade 12 na po, we had a research fair within the campus lang po, and we were able to present our Samgyup as well. But outside of the campus, we've participated in conferences and contests. For example po, we participated in the chain reaction po,
Batangas State University.
Batangas State University, and we presented our proposal for Samgyup, and we were able to win a lot of awards po doon.
3 awards.
Pero isa na marahil sa pinaka-highlight sa mga tagumpay na ito ay nang parangalan sila sa I Make We Make, isang kompetisyong inorganisa ng DOST Science Education Institute. Tampok ang mga imbensyon, inobasyon at research ng mga kabataang Pilipino. Layo nito na mahikayat ang mga kabataan na makibahagi sa paggawa ng mga pananaliksik at pagbuo ng mga teknolohiyang mapapakinabangan ng ating bayan.
Yung pinaka-highlight po talaga sa mga competitions, presentations po namin is yung 6th I Make We Make by DOST SEI. It was a national contest of innovation with over 80 entries, narrowed to 20 finalists, and all over the country. And we were able to win one of the 3 grand prizes with Samgyup.
Kaya tulad ng lagi kong sinasabi, ang imbensyong tulad nito, hindi natin palalagpasin na hindi masubukan. Kaya kasama ang isa pang proponent ng Samgyup, tignan natin kung paano ito gumagana. Mga ka-DOST Barkada, makakasama natin ang isa pa sa mga inventor ng Samgyup. Please welcome Harvey! Nandito nga tayo ngayon, Harvey, sa isang cabbage farm kung saan pag-aaralan natin at aalamin natin kung paano ba gumagana itong Samgyup. Kwentuhan mo naman kami, paano ba yung proseso na itong Samgyup device?
So yung Samgyup device, isa siyang device na nagde-detect ng mga Cabbage diseases, Chinese cabbage diseases. So, ang gagawin ng farmer para gamitin ito, ilalapag niya lang ito sa baba. Pagkalapag, meron tayong controller. So, kagandahan nito, hindi na kailangan gumalaw ng farmer para picturean yung mga cabbages. Gagawin lang niya, i-control niya lang yung rover gamit yung controller. So, one cabbage to another, the farmer will take a picture of the cabbage on the top view. And then, makikita na ng SAMGIOP system ang mga cabbage diseases.
Kabilang sa mga cabbage disease na kayang madetect ng SAMGIOP ang diamondback moth, leaf miner at mildew. Pero paano nga ba ito nadedetect ng SAMGIOP?
Nadidetect siya using convolutional neural networks na nagagamit ng Raspberry Pi microcontroller.
Ang convolutional neural network ay isang uri ng computer algorithm na ginagamit sa pagproseso, pag-analisa at pagkilala ng mga datos na may larawan o videos. May kakayahan ito na ma-recognize at ma-analyze ang patterns at features mula sa mga input data. Ito ay maihahalintulad sa ating mga mata na maaaring matuto sa pamamagitan ng mga pattern sa mga larawan. Kalimitang ginagamit ang convolutional neural network sa mga image recognition device, object detection, facial recognition at marami pang iba. Kung mahilig kayo sa RC cars, para siyang ganito. At itong hawak ko ay ang remote. Di ba? Galing, tara, try na natin.
Let's go.
At tulad ng binabanggit ni Hana, bahagi rin ng SAMGIOP system ang slave device. Gayun din ang SAMGIOP app na isang mobile application kung saan ipinapakita ang mga capture images at data ng mga abiotic factor na nakolekta ng rover at slave device. At para sa iyo ba, Harvey, ano ba yung importansya ng siyensya sa pag-unlad ng agriculture natin dito sa Pilipinas?
Mahalaga ang agrikultura dito sa Pilipinas kasi siya ang pangunahing driver ng ating economy. Isa sa mga pangunahing driver ng ating economy. Mahalaga ang agrikultura kasi doon natin nakukuha ang ating nutrisyon, ang pagkain. Pero sa limited manpower, kinakailangan ng teknolohiya upang mapabilis ang produksyon ng mga crops. Kung kaya't dinevelop namin ang SAMGIOP at madami pang ibang mga inventors ang gumagawa ng mga teknolohiya upang mas mapabilis ang produksyon ng Chinese cabbage at iba pang mga crops.
Up next, sabi nila, magtanim ay di biro. Totoo kaya ito? Atin niyang aalamin dahil ako mismo ang magtatanim. Sa pagbabalik yan ng ExperTalk. So alam niyo na sa lahat na mahilig mag-samgyupsal dyan, kapag may onting pait, hindi nakuha na maaga yun. Pwede ibalik po yun. Ay, hindi pwede ibalik. Kainin na lang. Oo.
Maraming uri ng pagsasaka. Nariyan ang urban farming, kung saan ang pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay nagaganap sa loob ng urban areas o syudad. Dito kalamitan ginagamit ang mga bakuran, bubungan at vertical garden bilang planting space o planting area. Isa pang uri ng pagsasaka ang paggamit ng hydroponics, isang makabagong pamamaraan ng pagtatanim na hindi ginagamitan ng lupa. Sa halip, ginagamitan lamang ito ng isang solusyon na nagtataglay ng nutrients at tubig. At sa araw na ito, isang farm na nagsusulong ng isa pang pamamaraan ng pagsasaka na kung tawagin ay organic farming ang ating bibisitahin. Mga ka-DOST Barkada, makakasama natin ang isa sa mga tagapamahala ng Kayumanggi Farm. Kasama natin si Ate Gina. Ate Gina, no, kasi sabi mo nga matagal ka na talaga dito.
Opo.
May iba bang pamamaraan ng pagpa-farm dito sa Kayumanggi Farm na hindi katulad sa iba?
Okey. Kami sir ay talagang kami ay organic. Ang pamamaraan namin naman, sa panlaban namin sa insekto, meron din naman kaming fertilizer na ginagamit.
Mhm.
Pero kami mismo ang gumagawa nun, hindi yun chemicals. Yun po ay OHN at saka APJ. Yung pong APJ at OHN, dito lang po sa mga leafy at fruiting.
Mhm.
Bale yun po ay ang sangkap noon, luya, sibuyas, bawang, siling hinog.
Mhm.
Yun po yung OHN na pangtaboy ng insekto.
Mhm.
Yun namang APJ, pampaganda naman siya ng mga dahon, bunga. Bale iyon naman po ay yung mga dahon-dahon sa paligid, na iyon po'y binuburo namin ng 10 days, na ang pinakatubig niya ay molasses.
Mhm.
Yun yung ginagamit naming fertilizer.
Mhm.
Tapos naman, yung iba naman po, para kami ay maka yung sa sobrang init, gumagamit kami ng net.
Hmm.
Tapos naman, para naman yung insekto mabawasan din.
Opo.
Tapos yun namang sa patubig namin, may irrigation din kaming ginagamit.
Hmm. Sa makatuwid, ang Kayumanggi Farm ay isang small-scale farm sa Lipa, Batangas na nagsusulong ng organic farming. Ibig sabihin, ang mga halaman dito ay pinapalago sa organikong pamamaraan at hindi ginagamitan ng anumang chemical scientific fertilizers, pesticides, at herbicides. Tapos ano po ba yung iba't ibang crops na meron dito sa Kayumanggi Farm?
Ah, okey po. May repolyo, may broccoli, Chinese cabbage, kamatis, talong, sili, lettuce, pechay, mustasa, bok choy.
Mm.
Yun, marami pa po.
Naku. At syempre dahil nandito na ako, Ate Gina, baka naman pwede mo akong turuan para naman masulit ko ang Kayumanggi experience.
Okey po.
Okay, tara, let's go!
Sige po, tara.
<laughs>
<laughs>
Mula nursery, ready to transplant na ang mga binhi.
Bubutasan ko lang, tapos ikaw maglagay ng puno.
Kakamayin ko lang po. Kakamayin ko lang po.
Oo.
Tapos paano ko po kukunin?
Sige, bunutin mo lang siya.
Ah, kasama po yung pinaka.
Oh, yan.
Yun.
Oh, tapos dito siya.
Ate Gina, anong uri ng cabbage to?
Yan yung Chinese cabbage na ginagamit palagi sa paggawa ng kimchi.
Sa kabila ng pag-iingat ni na Ate Gina sa kanilang mga pananim, hindi pa rin anya maiiwasan na masalakay ang kanilang mga pananim. Ano po yung mga kadalasang nagiging problema ng mga Chinese cabbage?
Ayun, iyan ay ang aming laging na anong insekto dyan, yung mga uod na maliliit na kulay green.
Mhm.
Yun, tapos yan minsan, nilalapitan din siya ng flea beetles, yung itim na maliit na insekto. Bali, dalawa siya dyan, uod at saka yung flea beetles.
Pag nagkakaroon po ng peste yung cabbage, ano po yung mga unang ginagawa niyo po?
Pag kaya sa mano-mano, yung sa uod, tinatanggal namin ng mano-mano yan. Ngayon, pag hindi talaga't marami, ginagamitan na namin yung aming pang-spray na OHN.
Hmm.
Yun yung sadyang pang-insekto namin.
So pag pineste po yung isang cabbage o isang pananim po, hindi naman agad-agad natatanggalin siya or o
Hindi naman, pag kaya pa sa spray na ginagamit namin or na mano-mano, okay pa siya, nakaka-recover siya. Pero pag yung sobra na talaga, hindi na, tinatanggal na namin yun kasi mahawaan yung iba.
Hmm. Opo.
Lilipat kasi yung ibang insekto doon tsaka yung uod sa mga katabi nilang puno.
Mm.
Kaya tinatanggal na namin yung sobra.
Mm.
Pero yung may konti, kaya pa.
Opo. Nakakalungkot isipin na isang linggo bago natin bisitahin ang farm na ito, sinalakay ng mga peste ang tanim nilang cabbage. Ate Gina, nabanggit mo sa akin yung mga peste. Nakaranas na ba kayo ng matinding pagsalakay talaga ng peste sa mga pananim?
Ay, opo. Bali isang bed po yung repolyo ko.
Hmm.
Dadalawa lang po ang napakinabangan niya.
Dalawa lang po?
Dalawang peraso.
Ayon kay Ate Gina, nasa tamang paglalagay ng net ang susi upang masigurong hindi madadapuan ng peste ang mga pananim. Bali po sa isang pananim talaga, hindi maiiwasan na pestihin yung mga pananim.
Opo, lagi pong meron na ganun.
Opo.
Hindi po talagang, depende po yun pagka, yun, nakanet siya. Tapos lagi mong monitor, check mo siya kung meron.
Mm.
Talagang makakakumpleto ka ng isang bed na good.
Opo.
Yun.
So bali ito po ay hindi lang siyang pantakip, kung hindi protection talaga po siya sa mga peste.
Opo, yan, isa. Ito po kasing mulch na to, pampatay nung damo.
Mm.
Kasi hindi ka si sir nag-i-spray din ng chemicals, yung pangdamo din sa dyan. Ito. Tapos, protection din sa ibang insekto.
Bukod sa proteksyon kontra peste, isa pang gamit ng mga net na ito ang pagpreserba ng moisture sa lupa.
Tapos ang pag-harvest po nito ay may tamang oras po ba ng pag-harvest?
Dito po sa cabbage, wala. Pwede kang mag-harvest ng umaga, hapon. Kasi siya naman ay hindi naman yung as in may panlasa kang titikman.
Ah, opo.
Yun lang po yung sa lettuce.
Ah, lettuce po.
Yan, kailangan maaga.
Gaano kaaga po yun?
Mga 5, basta wala pa pong sikat ng araw, umpisahan mo na.
Ano po yung mangyayari kapag, for example, tanghali mo na nakuha?
Ang turo po sa amin yan ay magkakaroon daw po ng lasa yung kaunting pait. Kasi yan po kasing lettuce, sir, may dagta.
Ah. Opo.
Yun.
So alam niyo na sa lahat ng mahilig mag-samgyupsal dyan, kapag may onting pait, hindi nakuha ng maaga yun.
Yun.
Akala ko boring ang pagtatanim, pero nagkamali ako. Hindi ko inakalang masaya pala ito. Lalo na kung may masayang kwentuhan at malutong na tawanan kasama ang ating mga kaibigan. Kaya naman, new hobby unlocked!
Sa pamamagitan ng Samgyup, makaka-develop tayo ng isang magandang teknolohiya na kung saan makakapag-produce tayo ng masaganang ani. Ang Samgyup kasi is on the process of patent application. So, nakita ko yan sa hinaharap na maibababa yan sa mga target beneficiaries, which is our highland farmers actually. Now, mapopondahan ito ng government, of course. So, sa pamamagitan ng Samgyup, makaka-develop tayo ng isang magandang teknolohiya na kung saan makakapag-produce tayo ng masaganang ani. Hindi lang sa Chinese cabbage, of course, kasi kung madidevelop ito sa ibang mga crops, so this is data-driven decision ang mangyayari. So matutulungan ang ekonomiya ng, of course, ng ating bansa.
So I think, yeah, it's really important talaga na that the youth gets to participate in such activities, technology development and innovation, because I think that we're having more access and increasing capability to create such innovations. And overall, the youth talaga, we do have a big role sa ating society, especially in the future. Kung sino yung youth ngayon, sila yung magiging yung mga leaders ng society in the future. And it is important through innovation that we get to train our skills and our knowledge as early as now so that we could apply them later on.
Ang sektor ng agrikultura ang bumubuhay sa maraming Pilipino. Hindi lang sa aspeto ng pagkain, ngunit maging sa aspeto ng kabuhayan. Sa mga pagsubok na kinakaharap ng sektor na ito, higit na kailangan ang mga tulad nina Ange, Hannah, Daniela at Harvey upang makabuo ng mga solusyong makakatulong upang mapadali, mapagaan at mapabilis ang pagtatanim.
At sa tulong ng teknolohiya at smart agriculture, posibleng mangyari iyon. Kaya samahan niyo ako sa susunod na linggo na hanapin pa ang mga future expert ng ating bansa. Ako po si AJ Castro at ito ang ExperTalk.